Panahon ng Kastila. Ito ay tinatayaan three hundred taong pamumuhay sa Pilipinas sa ilalim ng pamumuno ng bansang Espanya. Sa panahong ito naranasan natin ang mga iba-ibang style ng pamumuhay na ang ibang paraan ay dala pa din natin sa makabagong panahon. Humanda kayo dahil susuriin natin ang estruktura ng lipunan, relihiyon, ekonomiya, at pang-araw-araw na pamumuhay sa nakakaintrigang panahong ito. Ang level ng pamumuhay noon ay tulad din ng buhay natin ngayon. Isipin ninyo ang isang pyramid. Sa pinakatataas nakapamumuhay ng marangya ang mga Kastila. Sila ang may hawak ng lahat ng kapangyarihan namumuno sa Pilipinas bilang mga kinatawan ng hari ng Espanya. Sa ilalim nila naroon ang mga prinsipalya, mga Pilipinong mayayaman na nakipagtulungan sa mga Kastila. Mas komportable ang kanilang pamumuhay kumpara sa karamihan ng populasyon. Ang nakararaming Pilipino, na kilala bilang mga Indio, ay nasa ilalim ng piramide. Sila ay pinatawan ng mabibigat na buwis o tributo at sapilitang pagtatrabaho. Gayunpaman, noong huling bahagi ng ika-nineteen na siglo, lumitaw ang isang bagong uri, ang mga ilustrado. Ini po ay ang mga Pilipinong ito, na pinag-aralan ng mga ideal na Kastila, ay kalaunan ay mamumuno sa pakikipaglaban para sa kalayaan. Tungkol naman sa pananampalataya, dinala ng mga Kastila ang Katolisismo na naging pangunahing relihiyon. Ang mga simbahan tulad ng magandang Cathedral ng Maynila ay naging sentro ng buhay ng komunidad. Gayunpaman, limitado ang edukasyon. Karamihan ay mga aral sa relihiyon ang iniaalok ng mga misyonero at ang mga unibersidad ay pangunahing para sa mga sikat at mayayaman. Ang Pilipinas ay naging isang pangunahing bansang kasali sa Kalakarang Galyon, isang malaking rutang pandagat na nag-uugnay nito sa Imperyong Kastila sa pamamagitan ng Acapulco, Mexico. Ang kalakarang ito ay nakatuon sa mga produktong pang-export tulad ng indigo at asukal na humantong sa paglitaw ng malalaking hasyenda. Bagamat umunlad ang ekonomiya, lumaki ang pag-asa sa mga pamilihang dayuhan. Malaki ang pagkakaiba ng buhay ng mga Pilipino noong panahon ng Kastila, depende sa estado sa lipunan. Ang mga prinsipalya ay namumuhay ng medyo maginhawa, nagsusuot ng mga damit na Europeo at nakatira sa mga mararangyang bahay. Ang mga Indio naman, ay nagtatrabaho sa mga bukid at paggawaan at nagsusuot ng mas simpleng damit na gawa mula sa mga materyales na nakuha sa Pilipinas. Ang pananakop ng Kastila ay nag-iwan ng hindi maikakailang marka sa Pilipinas. Nakikita natin ang impluwensya nito sa wikang Filipino, pagkain at arkitektura. Gayunpaman, ang sistemang kolonyal ay nagdulot din ng sama ng loob dahil sa hindi pagkapantay-pantay sa lipunan at ekonomiya na sa huli ay nagpaalab sa pakikipaglaban para sa kalayaan. So ayan mga ka-factors, isang sulyap sa buhay noong panahon ng Kastila sa Pilipinas. Kung may alam kang kaalaman na hindi ko nailagay, comment nyo lang ito sa comment section. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang aking channel. Tulungan ninyo akong maabot ang aking unang five hundred subscribers. Sa lahat ng aking subscribers, hindi ko maipaliwanag kung gaano ako nagpapasalamat sa patuloy na suporta sa aking channel.
Maraming salamat muli, Facters. God bless sa inyo.